Naniniwala ba kayo na merong mga malignong nakatira sa puno? Abangan nyo ang pagpuputol ko ng mga punong tirahan ng maligno. Magandang buhay Pilipinas! Magandang buhay mga ka-okay! Naniniwala ba kayo na merong mga malignong nakatira sa mga puno? Dahil alam nyo, yan ay matagal ko nang naririnig, lalo na sa matatanda. Ah, na huwag kang magputol ng puno, baka lumaki ang ano mo, baka sumakit ang katawan mo, ayun ganon. Ah, at eto, nararamdaman ko, lumalakas yung hangin. Nakikita ba? Nakikita nyo, lumalakas yung hangin. At uh, kinikilabutan ako sa aking uh, sinasabi, kinikwento at maaring merong mga presensya ng maligno rito. Pero eto, ngayon gusto ko mapatunayan kung totoo nga na merong maligno nakatira sa mga puno niyan dahil ito mga puno na ito ay talagang didesisyonan ko ng putulin. Dati puputulin ko na to pero may humadlang sa akin, may pumigil sa akin dahil baka nga raw ako'y balikan at may mga nakatira dito, pero hindi ako mapipigil. Ngayon, puputulin ko sila para mapatunayan natin kung totoong babalikan nila ako. Kaya samahan niyo ako sa pagpuputol ng mga punong ito. At tingnan natin kung merong mga gawa. Dahil ito talagang nakakasira na. Kung saan-saan pumupunta yung ugat, lumalaki na yung mga ugat kung saan-saan pumupunta, sumusuot sa, sa kung saan-saan, sumusuot sa kung saan-saang butas. At ayun, may posibilidad na masira ang ating building. Kaya eto, samahan niyo ako at para mapatunayan din natin kung talagang babalikan ako ng mga maligno nakatira sa mga punong ito. Ayan, samahan niyo ako sa aking pagpuputol ng puno. Pugs! Meron na naman tayong punong puputulin ngayon kasi ayun, kailangan natin maagapan yung uh, paglaki ng husto dahil uh, yung mga ugat nila sumusuot kung saan saang uh, butas at uh, sisirain itong building kaya kailangan agapan. Tingnan niyo itong puno na to, ayan, lumalaki na oh. Ayan. So ayan na siya oh. At uh, nakakasikip. Ayan yung mga ugat niyan, lalaki na. Ayan. So kailangan natin itong uh, putulin para malinis itong lugar. Kasi nagiging dahilan din ng pagkasira ng mga ng mga tubo. Ayan yung tubo oh. Kasi tangke yan eh. Tangke ng tubig, uh, kailangan nating uh, kailangan ng putulin. Ayun, tara, samahan niyo ako sa pagpuputol ng puno na ito. Pangalawang puno na ito na puputulin ko. Pag naputol ko to, yung mga kahoy nito, pwede ko magamit dun sa aking uh, ginagawang garden.
Maraming natatakot magputol ng puno kasi sabi nila ano, meron daw mga nakatirang uh, maligno. Ah, meron daw mga nakatirang uh, uh, may-ari at uh, pwede kang balikan, pwede kang gawa ng masama, pwede kang, sabi nga nila, mapamagay yung itlog mo. <laughs> Ngayon, titingnan natin kung mangyayari nga talaga yun, ha? Abangan nyo. Okay sana, kaya lang, okay sana, dahil nakakapagpaganda, nakakapagpa-presko, nakakapagpalilim. Kaya lang, hindi naman po pwedeng uh, papayagan natin silang lumaki kasi, si yun nga, sisirain nila yung building at saka nakakasikip. Imbis na makakagalaw ng maayos dito sa may tangke ng tubig, hindi makagalaw. Dahil uh, pampasikip yung mga puno na tumubo. At ito'y kagagawa ng mga ibon kasi hindi naman kami nagtanim ng puno <laughs> rito. Bakit naman kami magtatanim? Ayun, kagagawa ng mga ibon. Lapag lang ng lapag ng kung saan saan ang mga buto. Tignan niyo yung kamay ko, sobrang daming dagta. Ah, dahil sa puno na mga pinutol ko, ayan, ayan ang nangyari sa aking kamay. Sumakit ang bewang ko dun ah. Ayan. Ang dalawang puno na naputol natin ha. Tingnan nyo, abangan nyo kung lalaki yung, uh, yung ano ko ha, kung may mangyayari sa akin. Tingnan nyo yung nilinis ko.
Ayan. Eto na, pang ilang take na to dahil nagloloko ang ating camera dahil may mukhang uh, masamang elementong pumipigil. Ayan, dahil sinira ko na ang mga bahay na ito. Ayan. Ayan yung pinagputulan ko ng mga puno rito, lumalaki na. Ayan, nakita nyo, di ba? Ang lalaki ng mga ugat. Ha? Kanina pa may pumipigil na puto na i-video ko to. Ayan, nakita nyo yan. Nakita nyo yung malaking ugat na yan. Patungo yan doon sa madilim na parte na yan. Ha? Na pinagkakatakutan na meron daw maligno. Ayan. So, ito po ang ating uh, uh, nilinis at abangan nyo. Abangan nyo kung merong magbabalik. Ayun, nakita nyo yung nilinis ko na. Ah, natanggal ko na yung puno. Kawawa naman yung mga maligno nakatira dito dahil wala na silang tinirhan. At abangan nyo kung, kung sila ay babalik sa akin, di ba? Ayan, nakita nyo may pumipigil. Kanina pa, nakakailan take na ako. Hindi ko makunan kasi ah, nagloloko yung camera. Maaaring may, mala, may puwersang pumipigil. <laughs> Ayun po. Ah, tingnan natin, abangan natin ang susunod na kabanata. Huwag kayong mag-alala. Pag meron lumaki rito na parte ng katawan ko, sasabihin ko agad sa inyo ah, para mapatunayan natin kung totoo talaga yung mga, mga sinasabi na yan. Okay? So, ayun po ang aking accomplishment for today. Talagang uh, uh, maganda naman sana yung puno. Nakakapanghinayang kasi nakakapagbigay ng lilim, uh, hinahapunan ng mga tinitira ng mga ibon, uh, nakakapag, uh, maganda pag humahangin kasi kala mo sumasayaw, di ba? Magandang tingnan. Ayun, pero kailangan talaga nating husgahan para mawala na ng bahay yung mga maligno. <laughs> Okay? At uh, kasi alam mo naman yung mga puno, kung saan saan pumupunta yung ugat, sumusuot sa kung saan saan butas, talagang posibleng masira ang ating building. Kaya ayun, inisgahan ko na. Ayun po ang aking accomplishment for today. At uh, sana magkaroon din kayo ng inyong tagumpay o accomplishment sa bawat araw. Maraming salamat po sa inyong panonood. Huwag niyong kalimutan na mag-subscribe, share yung ating video, at i-click yung notification bell. Maraming salamat po. Mabuhay kayong lahat. God bless you all.